Ah, alam na kung nasaan si Lola at nalingon doon. Honey, kung nasaan. Ay, Diyos naman ay poging-pogi ng aming baby iyan. Naman ang aming binata na po iyan. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay mag-unboxing ng L B C box. Saan mo na, Bossing? At maraming maraming salamat po sa ating isa sa ating mga solid subscribers from Hawaii. Siya din po yung nagpadala po sa atin ng balikbayan box nung nakaraan na galing po sa Hawaii, ay ito din po iyon. Bali sila po ay umuwi ng Pilipinas at ito daw po ay pasalubong sa atin. Sila po ay taga Ilocos. From Ilocos Norte po itong, itong box. Thank you po ulit. Maraming salamat po sa ating anonymous subscribers at sponsor.
Wow!
Ayaw niya pong magpabanggit ng pangalan, pero maraming maraming salamat po. <clears throat> Ito daw ay para kay Bossing Large. Walang pangalan. Hindi na niya sinulatan. O, Bossing, diyan mo ah. Wow.
Thank you po.
T-shirt. Ah, sando.
Thank you po sa pasalubong.
Yan. Diyan mo pagkakasya kay Idro. Ay, kay Idro na lang. At tama-tama si magka-college na. Eh. Pwede niyang dalahin iyan sa Maynila.
Thank you po.
Pang ano niya.
Pang mainit.
Salamat po. Oo. Oh, large din ang kulay nito. Ah, Bossing.
Wow.
Wow. Salamat po. Ikaw magbukas, Bossing. Ikaw mo ah.
Ay, bukas na nga eh. Ba't bubuksan pa?
Large. Oh, sige.
Sakto sa malamig na panahon. Ah, kahit pala mainit.
Oh, maginhawa naman siya. Bossing. Oh, may short ka, Bossing. Maginhawa iyang short na iyan. Ani?
Mm, thank you po.
Salamat po.
Ganito maganda siya.
Bossing. O, ikaw taga-buklat ha.
Ito pala naman pala yung akin ay.
<laughs> Wow! May baon na ng tubig.
Pero papahingin ko po ito kay Dudut.
Thermoplast. Uy, mahal ang thermoplast. Naalala mo, Milot, nung, <laughs> nung kami po'y nasa, ano na nga yun?
<laughs> Tagaytay sa Ayala Mall.
Ay, hindi, hindi, Ayala Mall. Yung island, ano?
Landers. Landers.
Land, Landers. Ay, meron pong ganitong kinuha si Nedro.
Pero tayo sa Ayala Mall nakabili.
Oo, ay yung ganitong tatak, Thermoplast, ay binalik ni Idro at mahal. <laughs> Thank you po. Pag nakita ito ni Idro ni Kim, ay <laughs> sigurado.
Akin na lang isa, ma'am.
Ah, sige, oo. Salamat po. Ah, grabe. Ganda. Aba, kay Eric.
Eric.
Buklatin mo. Kahit kay Eric.
Wow, matutuwa yun.
Pang-opisi, pang-opisina.
<laughs> Matutuwa si Eric.
Ano eh?
Oh, boss.
Dadala. Thank you po. Panay akin pala ito.
Bossing, baklatin mo. Oo.
Ito nakita maganda. Kami susuotin ko sa kasalan.
Hysen. Ay, bag po si Hysen. Dito ko na lang yung sa anak kay Hysen. Bossing. Oh, bossing uli. Oh, dami mo ng damit, bossing.
Wow, nako. Maganda ito. Para may sweater pala.
Oo. Uy, maganda bossing. Sa kawa, pakatan.
Oh, sweater pala ito.
Ha? Ano yung maganda, maginhawa.
Talaga maginhawa sa tubig at yun ay laging
Oo. Tapos ito ay... Tingnan mo nga kung pangalan.
sando pa rin. Sando.
Nandun.
Hmm. Kami, kay Dudu.
Oh, ay sa iyo rin iyang kasya eh.
Tatingin ko kay Dudu.
Ay, oo. Kay Dudut na lang. Yan. Lagay mo dito at kay Dudut. Ay, Milot!
May tatlo.
O, tatlo!
Tigigisa pala kayo.
<laughs> Tama-tama, tig-isa kayo. Thank you po.
Talagang tigigisa kayo tatlo.
Uh-uh. Thank you po. Oh, Thermo, Thermoplus. Bossing.
May pangalan?
Sa iyo uli, oo. Oo, oh, ganda.
Wow. Thank you po.
Ganda. Thank you po.
Pala naman pala, akin.
Ay, oo.
So, ito.
Uy, bossing.
Akin pa rin.
Oo. Dami ka ng short, bossing.
Hindi nga.
Thank you po. Sa iyo baga?
Kaya mo.
Parang maliit.
Oo. Oh.
Hindi, sak sakto lang sa iyo.
thirty-six ay akin na ito. Sakto lang pati talaga ito, thirty-six.
Mm-mm. Oh, ito ay kay Idro. Buklatin mo yung kay Idro.
Kaya ito, tama-tama ka kay Tuto, kay Idro.
Mm-mm, kay Idro, honey.
Hmm.
Tapos, oo, itatabi ko na at pagka-college ni nung siya may maganda-gandang mga masusuot sa Maynila.
Paborito din ang ganito ganito swerte.
Hindi lahat ay naluluma.
Ba, may kaparte si Baby yata eh.
Ay, <laughs> may kaparte si Baby Teo. Thank you po.
<laughs> Oh, akin pa rin.
<laughs>
Sando pa rin, pala rin.
Ando pa rin. Okay, tama. Ay, ito ang bigay mo kay Dudut.
Dalawa.
Tig-isa kayo. At meron pong malagkit na rice. Dukutin mo nga, bossing.
Oh. Hindi dalawa, dapat nga ito yung...
Malagkit. Ay, di ba't may padala pa siya ang isa dito, ah?
Yung bagay, galing sa kanya.
Oo, galing din ito sa kanya.
Magkapapadala lang eh.
Oo, oo nga, doon sa balikbayan box. Oo. Ito pala yung malagkit.
Hmm.
Patingin pa nga isa. Oh, honey.
Hmm.
Pares.
Hmm.
Sweet rice.
Oo, balag.
Ate Rose. Ay, oo, parehas ng ano, honey. Thank you po.
Hmm.
Salamat po.
Salamat po sa mga padala.
Salamat po sa mga padala. Thank you, thank you po.
Ano po?
God bless po sa inyo at sana po ay pagpalain pa po kayo ng ating Panginoon Diyos.
Ayan.
Sayang nga po at hindi po sila nakarating. Pero sila po ay nakapunta na dito dati pa.
Mm.
Ay nagbakasyon sila dito sa Pilipinas ay marami daw silang mga lakad.
Mm.
Kaya sabi nila ay next time na lang daw. Kaya mm, thank you po sa mga pasalubong.
Susunod. So ito pala yung magkakaiba.
Oo, oo.
Ito pala yung Frog, Duck, Mimo.
<laughs> Yeah. <laughs> Salamat po. God bless po.
Thank you po.
Oh, Bal, sa iyo na lang itong isa ah, na mga sando.
Wow, thank you po.
Kasya yan.
Hmm, sando yun.
Oo, sando iyan.
Thank you po.
Kami nag-unboxing Dodotski. O, sa iyo na lang ito ah, sando. Buklatin mo. Kasya sa iyo yan. Ano eh? Oh, dalawa. Sa iyo pa ito ah. Suotin mo na rin para may pambasanhan ka.
T-shirt. Ito laki.
Abay, kasya sa kanya. Sila may magka-size na ng papa.
Sa kanya eh, ito't may pangalan.
Ano masasabi mo?
Thank you po.
Yan po tayo naghihilis ng luya. Tayo po ay magsisigang ng karneng baboy. Yan, atin pong
Magigisa.
gigisa ang ating karneng baboy.
Bali yun po ay nasang...
Yung pala dapat ay ginisa din labo na.
Oo, oh, aring ilaw ko yun.
Hindi ba yung dami ganun?
Yun po ay bali sinangkot sana po ni Bossing. Gigisa na po ang bawang at sibuyas at luya.
Yan. Lagi po ang luto natin ngayon ay may sabaw.
Ano sabaw ang ating ulam.
A few minutes later.
Yan po at update sa niluluto. Ay, ilagay na po itong mga kangkong. Talaga namang hindi po tinipid sa kangkong. At ayan po ang aming baby. Naglalaro. Oh, laki no. <laughs> Laki na lang magmumukha ng aming baby mahal. Dito ka lang, baby, hat. Kami kakain lang, baby, ha. Uy, nakikinig. Teo! Teo! Dito po ako sa kabila. Baby! Teo! Aba! Mahal! Aba! Alam na kung nasaan si Lola. Nalingon, baby! Alam na kung nasaan si Lola at nalingon doon. Hani kung nasaan. Ay, Diyos naman ay puging-pugi ng aming baby iyan. Naman ang aming binata na po iyan.
So, kain tayo.
Malaki na po. O sige. Yan lang, baby, ha. Kakain muna kami, baby ko.
Espiritu Santo. Panginoon, maraming salamat po sa mga pagkain na nasa harapan namin ngayon. Pagsasaluhan po namin na magsisilbing kalakasan po ng aming katawan. Ito po ang samo at dalangin sa pangalan ni Jesus Christ. Amen. Espiritu Santo.
Kain na na.
Kain na po.
Kain na na. Kain po tayo. Ito mo po yung palit mo.
Gusto ba't ito isang eh, isa kinuha mo?
Hati naman po kapatid yan.
Mm.
Bakit ito hati? Pakuha nung ano.
Mm, sarap. Parang hindi ko na naipakita nung, nung maluto na.
Maluto.
<laughs>
Ano lang.
Yung pong mga bata ay tulog pa, hindi na po namin ginising. At pagka naman po may pasok ay talagang sila laging maaga.
Sarap.
Ay pagka po walang pasok ay nahayaan namin mag-in sa higaan.
Kain po tayo.
Si Dudut pinadito rin.
Kulang pa.
Lagi naman pong maagap. Kaya pag Sabado at Linggo, hinahayaan ko lang silang makabawi ng tulog.
Maaga po lagi ang pasok nila mama.
Mm. O ba't may may itlog maalat? Gusto mo ang akin.
Mm.
Ayoko pati nito. Oh.
Ito mo na.
Gusto mo rin.
Mm.
Ito ay dapat ay ako nung nandito si na Sir Jesse ay ako ay mag uh, anong tawag?
Pako
Pako
Wala naman.
salad.
salad. Ay wala namang pako.
Wala naman. Tag-init.
At nagtag-init ay tagtuyo.
Mm. Para po sana natikman na eh.
Mm-mm. Kaya po ako may itlog na maalat. Ay wala naman pong ano ah, pako.
Kapag pako po yata kapag maulan na eh.
Mm-mm. Pag maulan na yun, madaming kuwan. Madaming talbos.
Mm.
Yan po si Bossing at namimitas ng sili. Saka Bossing kamatis.
Mm.
Papo kamatis.
Sige, putang mo.
Ayan po ang panahon natin ngayon. Medyo makulimlim po. Maulap. Kami po ay paluwas ng Tagaytay para sa follow-up check-up po ni baby. Yan po ay dadalhin namin.
Mm.
Talong. Sige, sama mo diyan. Pati yung ibang talong ay dadalhin ko. Bayan pa Bossing kamatis, oh. Hinog na. Yan.
Parang maliit pa.
Kuhain mo na. Okay na yan.
Doon na sa kabila. Okay.
Ayan po ang napitas sa likod ng bahay. Ayan po si baby na dede. Ay, so! <laughs> Oh, ay nadede po ang aming baby. Talaga namang nagpapalaki po iyan.
Ito po mama ay formula milk.
Ah, kinukulang po sa gatas ni Milot eh, kaya po may sabay din pag minsan.
Minsan nga po mama ito kapag katapos po dumede, antok na antok ay parang lasing.
Bakit?
Bagsak po.
<laughs> Parang antok na antok.
<laughs> Antok na antok.
Taas mo ng konti yung ulo.
Baby, oh, dali. Ay, sus naman ang baby na yan.
Eh, tapos mamaya didigay na iyan.
Mm-hmm, laging pinapadighay.
Papadigayin po natin iyan mamaya pagkadede.
Tama mamaya, oh. Uy, <laughs> nakay naghahanap pang batuting.
<laughs> Naghahanap pa.
Aba, nasa na kaya iyon?
Naghahanap pa. Oh, unas. Unas na unas po ng mahal namin.
Terik na po lagi ang buhok na iyan.
<laughs> Eh, malapad ang noo ni Bebe. Pag malapad daw ang noo, ay matalino. Siya nga, Bebe. <laughs>
<laughs> Parang di naman.
Wow. Malapad ang paliparan. <laughs> Ay, naantok na po yan. Naantok na po.
<laughs> Kapag nga lang po mama gano'n yung antok na antok at sa madaling araw po ay pinapaburp ay siya'y nagigising.
<laughs> Naantok na po. Oh, bayan po si Baby, nadigay. Pinapadigay po. Eh, eh. Talaga namang, mulat na mulat. Mulat na mulat po iyang aming binatang iyan. Ha, siyos. Baby. Teo. Ay, naantok. May gatas pa sa labi. Eh. Nagagalit na po iyan. Nakapormang iyan. Nagagalit na. Hayaang mag-iyak muna ng isang minuto nang ma-exercise ang baga. Ah. Ay, shush. Hindi pala. Hindi pala isa one minute. Huwag palang one minute at nakakaawa naman ang baby namin. Ay, Diyos, galit na po. Galit na po. Ayan po, at gutom na si baby. Pinapadede ng tito. Huwag mo uga-ugain ang ulo. Ayan.
Pupunta po kayo ng Tagaytay, ano?
Lagi pong dede. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay paluwas kami. Papunta po ulit kami sa Tagaytay para sa... Bali si baby po ay amin pong ipapalo up check up. Kasama po namin si Leia.
Ayan po. Tayo po ay nagsama na lang po ng driver amin.
Oo.
Gawa na ako'y kagagaling ng Iloilo ay medyo pagod pa mag-drive.
Oo. Salamat.
Yan po.
Ate, bigay ko na rin po yung pasalubong from Iloilo.
Wow! Thank you so much, Leia, sa mga pasalubong from Iloilo.
Para po pwede, pwede nyo rin kainin. Iloilo.
Ay, may bibigay din ako. Nung bumisita si Sir Leo sa, ba sa fish pan, meron siyang mga binigay sa akin na mga rosaryo.
<laughs> Opo. Opo. Wow. Aba. Ay, wow, rosary. Thank you po.
Yun daw ay binili nila noong nagpunta sila ng Portugal. Sa, oo, tapos ay dun sa mismong bahay ni Santo Papa.
Ay, tsaka mabango, honey.
Mm.
Salamat po, Sir Leo. Thank you, ate. Mabango, ate.
Kami po ay nagpa-drive-thru dito sa McDo. At alauna na po, one thirty na.
Sige po.
Ah, sige, sige po. Ano po ito?
<laughs> Dala mo pa yun. Ayan na lang.
Ito na po yung aming mga order na pagkain. Thank you, Leia,
Welcome po.
Thank you po, Tita Leia.
sa panlilibre.
<laughs> Nagkaroon pa ate ng kaunting ano ah, gawa ng Coke lang ang lahat yung in-order natin.
Oo. Oh. Oo.
Mm-hmm.
Ay nung, nung dumating po yung Coke float, naisip ko, bakit po parang Coke lang naman na sinabi ko?
Dumating. Float. <laughs> Oo.
Ay baka dahil sinabi natin ay anong drinks ay Coke po, Coke po.
Coke po.
Ay baka pa rin Coke float, Coke float.
Coke float.
Oo.
<laughs>
Kaya nga. Ah.
Ay,
Ayan po, kain muna tayo. Thank you ulit, Leia. Meron din po kaming burger, cheeseburger, tapos meron pa ditong french fries.
Makakainis.
At ito yung Coke, Coke float. Bukod pa yung Coke. Ayan po, may Coke pa kami. Kain po.
lunch po tayo.
Mm. Kain po. Sa susunod pala na o-order, ay huwag nang mangingino po. Coke po ay ang pakiintindi, Coke float. You craving satisfied <laughs> sa para sige. Ano baby? Tayo pa.
Erwin Villanueva po.
Yan, thank you Lord at nandito na po kami sa Kanawait. Babaan na.
At meron akong pasalubong para sa inyo from Iloilo.
Wow! Kami pa may pasalubong. Wow! Thank you! Thank you sa pasalubong, Tita Leia from
Andres!
Welcome!
Iloilo.
At meron ding McDo.
Wow!
<laughs>
Oo, ay laki na ni Emilio.
Thank you po. Thank you sa McDo.
Laki na, oh. Ano po?
Oo, oh.
Thank you din sa McDo, Ate Nels.
Thank you, Lord. Kami po'y nakarating ng safe.
Oo.
Yes.
Ayan po, at kumakain na sila at nagprito po si Janet ng
Mm. Sarap.
Sarap.
ginawa nating lumpia.
Mm.
Ah.
At sinawsaw natin sa sukang dagat.
Oo, may dynamite po yun at saka lumpiang Shanghai.
Sarap naman.
Sarap, ate.
Kaya hindi na nagluto, ito na. <laughs> Kain po tayo.
Salamat, Ate Nels, sa pasalubong na dynamite at lumpia.
At saka yan yung talong na kapipitas ni Bossing.
Basta kahit nilaga mo lang ay masarap.
Nilaga. Oo. Saka yung kamatis, yan ay galing doon sa likod bahay namin. Ayan po si baby at may bisyo. Gusto'y kalong.
Malakas yata yung sili.
Ang aming baby. Inaantok. Ayan po si Andres at may hawak-hawak na lumpia.
Kaya pala nung ako'y nakain, ay nagpapasubo sa akin, nakita niya yung lumpia.
Mm.
Favorite na yan, oh.
Nagustuhan na.
Oo.
Masarap, Andres.
<laughs> Iya, may pag ano pa.
<laughs>
Wagi.
Ayan na may, may ano, may nilagyan ko ng carrots.
<laughs>
Maraming carrots iyan.
Oo. Gustong gusto niya. Luto.
Masarap, Andres.
Gustong gusto ang luto ng tita.
Masarap.
Gustong gusto ang luto ng tita? <laughs>
<laughs>